Congenital disorder o karamdaman mula pa noong pagkapanganak. Ito raw talaga ang ikinasawi ng grade 5 student na sinampal ng kanyang guro sa Antipolo. Magbabalita si Gary De Leon.
Dito nga po ay lumalabas na ang cause of death ay natural due to yung ruptured arteriovenous malformation. Hindi po yung ginawa ng guro ang naging sanhi.
Maingat itong inilahad ng PNP Forensic Group sa ginawang case conference kasama ang pamilya ng grade 5 student na si Francis J. Gumikib. Si Francis ang estudyanteng na-comatose at namatay matapos umano siyang sampalin ng kanyang guro. Pero sa pagsusuri sa bata, lumalabas na ang naging sanhi raw ng pagkamatay niya ay isang hindi pangkaraniwang sakit na kung tawagin ay arteriovenous malformation na isang congenital disorder. Ang masaklap sa kondisyong ito, wala raw itong sintomas at madalas bigla na lang susulpot.
Saan ang mga veins sa utak o yung ugat sa utak ay nagkabuhol, no? Na-acquire na nung bata pa, hindi ito na-acquire sa mga stress or medical conditions. Ganun nga kalakas at naka-influensya nga yung activity, physical na ginawa ng teacher na yon. Magkakaroon dapat may mga external na manifestation like pasa, sugat, gasgas, or pagdudugo man lang ng tenga or paglabas ng other fluid dun sa kanyang tenga.
Pero ang pamilyang Gumikib hindi pa rin kumbinsido sa resulta ng autopsy at histopathology.
Ganun din po ako, siyempre tatay po ako eh. Hindi ko rin tanggap yun. Kasi napakalayo sa autopsy at saka yung lumabas sa ano niya sa CT scan eh. Napakalayo. Ay, yung sampal lang talaga po. Dahil yung anak namin simula't sapul, hindi pa na hospital yun. Yun talaga, yun ang anong hospital siya, yun, natuluyan.
Umaga ng September 21 nang mangyari ang pananampal ng teacher sa bata. Pero September 26 na nang makaramdam ng pananakit ng ulo si Francis J. Ilang araw pa naging normal ang kanyang pagpasok sa school at nakapaglalaro pa raw ng basketball. Pero October 2, 3 araw makaraan siyang ma-ospital, tuluyan siyang binawian ng buhay. Nauna nang pinatawan ng 90 araw na suspension ng DepEd ang teacher na inaakusang nanampal sa grade 5 student. Ito ay upang bigyan daan ng malalimang investigasyon sa nangyari. Ayon naman sa PNP, nasa kamay na ng pamilya Gumikib kung ipagpapatuloy ang kaso laban sa guro. Sa ngayon, ayon sa PNP, reklamong may kaugnayan sa child abuse ang nakikitang maaring isampa laban sa teacher. Mula rin kasi noong 2012, ipinagbawal na ng DepEd ang anumang klase ng corporal punishment ng mga guro sa estudyante.
Yes po, this will be unpopular pero hindi ko maatim bilang hepe po at nag-investigador na magpa-file po tayo ng homicide, no? Despite all the knowledges na or information na nahanap natin ngayon.
Sinubukan namin kunin ang panig ng eskwelahan pero walang nagpaunlak ng panayam. Para sa One PH, Gary De Leon, News 5.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.